So, yun po, may release tayo for today, no? I-check lang natin kung ready na po yung ating unit. Bale, yung unit po ni client is XPANDER. XPANDER GLS automatic. Bali, ito. Ito po yung ating unit. Yan po yung XPANDER GLS automatic na quartz white pearl. So, yun po. Isilipin lang natin kung ready na po yung unit natin. So, demo na natin, sir, na. Ito po yung susi natin. Bali, ang ano po, meron po itong serial number na nandito.
Mm.
So, pwede niyo po siyang picturean. Tapos yung picture po, isend nyo sa email nyo para meron kayong backup. Nawala yung isa, mas madali po makapagpagawa ng susi kapag meron tayong serial.
Ah, okay.
Then, pero paingatan na lang din kasi ang isang susi po nasa 16,000 po ata ang isa.
Ah.
Aran, pinapanood ko lang sa vlog si Sir ngayon. Kasama na tayo sa vlog.
Ngayon sa inyo ano
Oo.
Oo.
ni-explain, sir, no?
Dati pangarap ko lang to eh. Ngayon, unti-unti lang natutupad. Hindi lang sa akin, Hindi lang sa utol ko, sa parents ko, sa mga ano, sa kapatid ko, yan. Ngayon, di na sila mahihirapan mag-commute. Service. Pwede na magbalik-balikan sa Pampanga probinsya, Manila, Manila probinsya, Tagaytay, Davao, Palawan. Eh, kung gas na lang ang kulang. Utol ko, bahala na sa gas. Ay nga pala, utol ko, yung ano ka. Paki ano, yan.
Hello po.
Yan ang ano, promotor.
Salamat kay Sir John Cachola dahil sa kanya nakapaglabas kami ng Mitsubishi na Xpander color white, yung favorite ng misis ko.
Ayan.
Kay Sir John Cachola, kung maghanap kayo ng magre-release ng sasakyan nyo, proven and tested yan. Sure box.
Oh, ano, subscribe na rin kayo sa ano niya, sa FB niya, ay sa ano niya, sa YouTube channel niya, John Cachola. Trusted talaga yan. Promise, di kayo pababayaan yan. Pagdating din sa kasa, asikasuhin kayo niyan. May libre kape pa. Tsaka pinakabit na rin namin lahat ng mga freebies dito. Yun, lahat ng freebies, walang problema kay Sir John. Siya na bahala. Magsabi lang kayo. Thank you, thank you.